Hello guys, halika kayo, samahan nyo ako. I-unpack natin itong dumating na parcel. Ano kaya ang laman nito? Sobrang bigat. Halika kayo, samahan nyo ako at buksan na natin. Uy, hala.
Makandagan tayo.
May kahoy. Ano kayang laman nito? Bakit sobrang bigat niya?
Wala nang less than 42. Nag-order kay sa tayo.
Grabe ang pagpak nila, oh. Nilagyan pa ng kahoy para hindi masira ang laman.
Paano ngayon yan?
At grabe pa yung pagbalot. Ayan, may karton pa siya sa loob. May kahoy na nga, may karton pa. Ayan, mukhang kailangan natin yung martilyo para mabuksan natin. Anay, sobrang bigat. Grabe. Halos hindi ko siya makaya. Ayan, papatayuin natin para mabilis ang pagbukas natin. Guguntingin na lang natin para mas mabilis ang pagbukas at titingnan natin kung anong laman. Bakit sobrang bigat? Ano kayang laman nito? Nakakarton pa. Ayan, malapit na natin mabuksan. Malalaman natin kung anong laman nito. Ano kayang laman guys? Hulaan ninyo. Ayan, malapit na. Malapit na mabuksan. Ano kaya ang laman?
Dito ka. Ka dyan, may lansa dyan. Huwag kang pupunta dyan.
Ayan, wow!
Wow!
Buksan pa natin guys. Excited na talaga ako. Wow, mayroon pa siyang bobbin. High speed na makina guys. Wow, bagong-bago. Nako, thank you God.
Thank you God at nagkaroon ulit ako ng high speed na makina. Grabe, sobrang saya ko talaga. Sobrang saya ko talaga dahil nagkaroon ulit ako ng bagong high speed na makina. Makapagtahi na ako sa gusto kong tahiin. Ayan, di na ako maghirap nito. Sobrang bigat niya. Ayan guys, mayroon na akong high speed. Grabe talagang pasalamat ko sa Panginoon dahil nagkaroon na ako nito. Naku, grabe talagang pasalamat ko. Thank you God talaga ako.